November 11, 1944, nang ipinanganak sa Maynila si Edgar Villavicencio Peregrina o mas kilala bilang Eddie Peregrina, isang Pilipinong mang-aawit at matinee idol noong 1970s.
Ikaw ang lahat sa buhay ko, ikaw ang siyang pinapangarap ko.
Siya ang tinaguriang The Original Jukebox King na nagpasikat sa mga kantang What Am I Living For, Together Again at Two Lovely Flowers at marami pang iba. Nagsimula siyang kumanta sa mga amateur singing contest noong bata pa siya at nanalo sa singing contest na Tita Betty's Children's Show ng DZXL sa edad na 6. Nang magtapos sa Villamor High School noong 1963, naging profesional siyang mang-aawit. Nagtrabaho bilang bokalista para sa isang banda, lalo na ang Blinkers Band sa Japan.
When somebody leaves you.
Ang pinakamalaking break niya ay nang manalo siya sa singing contest na Tawag ng Tanghalan, isang sikat na TV variety show noong 1960s at 70s. Ang hindi pangkaraniwang mataas na boses ni Peregrina ay nagpaiba sa kanya mula sa iba pang mga sikat na mang-aawit noong panahong iyon at kadalasang naimpluwensyahan ng mababang tono, makinis na boses ng mga international na mang-aawit tulad nina Matt Monroe at Frank Sinatra. Mataas ang kasikatan ni Peregrina, partikular sa masa. Ang coin-operated machine jukebox ay sinasabing nakakakuha ng maraming katanyagan dahil sa patuloy na paghiling ng mga kanta ni Peregrina. Lalo pang sumikat ang kanyang katanyagan sa masang Pilipino nang maging bida siya sa pelikula, kasama ang mga leading ladies noong dekada 60, kasama sina Esperanza Fabon, Vilma Santos at Nora Aunor. Nakasama niya ang kanyang asawang si Lynn sa Battle of Mactan noong 1974. Siya rin ang naging leading man sa Dito sa Aking Puso noong 1970 kasama si Nora Aunor at kasama si Vilma Santos sa Mardi noong 1969. Karamihan sa kanyang mga pelikula ay ginawa ng JBC Productions. Ikinasal si Peregrina sa aktres na si Lynn Salazar kung saan nagkaroon siya ng dalawang anak na babae, sina Edlin at Michelle. Nagkaroon din siya ng anak na nagngangalang Raymond De Leon mula sa dati niyang manager. Nakakalungkot, si Peregrina ay nasangkot sa isang aksidente sa sasakyan noong 1977 nang ang kanyang Ford Mustang ay bumangga sa isang trailer truck sa EDSA Shaw Underpass. Namatay siya noong siya ay 32 anyos pa lamang sa kasagsagan ng kanyang katanyagan noong April 30, 1977, mahigit isang buwan kasunod ng aksidente. Marami pang kwento ng nakaraan ng humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa ANKN. Araw ngayon, kwento noon.
Ayan pala.
Tuwang-tuwa talaga. Eh, siya, isa siya sa mga favorite singers ko talaga.
Every Sunday, yung lahat ng kanta niya, playlist.
Oo. Sa mga radyo-radyo.
Ha, hindi lang radyo talagang kahit saan.
Oo.
Kapag Sunday, huy, hindi naman, wala akong CD tape.
Adati CD tape. Oh.
Hindi naman ako.
Uy, meron namang gano'n yung mga original na album.
<laughs> Oo. Pero siyempre meron naman ng YouTube.
Ay, YouTube na.
Ano ka ba?
Akala ko yung ipinapasok ko ba sa <laughs> yung di ikot-ikot.
Oo. Hindi na. Oo, ang mga kanta naman yan, nasa mga social media din yan eh.
O, paano, paano?
What am I living for if not for you? What am I... Oh, meron pa yung isa sa mga favorite song ko sa kanya, Two Lovely Flowers.
Oh, di ba? Oo, oo. Oh, sige nga.
Two lovely flowers, one is red, the other is white. Oh, <laughs> tuwang-tuwa talaga ako dyan.
<laughs> Bongga ka dyan, ah. Talagang the father, no, ng jukebox, original Jukebox King.
Oo. Oo. Original Jukebox King.
O, di ba? Ang ganda. Oo, ay, naririnig ko lang yung mga kanta niyang tuwing linggo pag naipipihit ko yung radyo.
Two love. Oo, totoo, totoo.
Di ba kasi may jukebox hits, parang ganon yung radyo.
Oo, oo. Nakakatuwa, no?
Oo.
Favorite ko yan siya talaga. <laughs> Hindi, every time.
Sige nga, isa pa nga, isa pa nga.
Two lovely flowers, one is red, the other is white. I don't know what tomorrow would...
Oy.
Mga ganyan-ganyan siya.
Oo, he may be gone, ano, pero yung kanyang music still lives on.
<laughs>
Yung kanyang memories, di ba?
Yes. Yan yung mga classics talaga.
Oo.
Once na narinig mo yung mga yan, ay, hindi yan naluluma. Kahit sabihin ng mga iba na, ay, yung mga kantang yan, tandaan nyo.
Oo.
Oo, sila ang nag-pave ng way para sa mga kanta ngayon.
Mga OPM.
Mm-mm. Kung hindi dahil sa kanila.
Oo.
Pero nakakalungkot ngang isipin talaga nga at 32.
32, no? Yes.
Oo, so may kinalaman talaga itong si Eddie Peregrina din sa jukebox scene dito sa Pilipinas.
Mm. Yes.
Ayan.
So, talaga namang patok na patok pa rin yan, no? Kantahan mga alin, Madam Bea.
Yeah, <laughs> hindi, meron pa sino na ba yung isa na mga kasabayan niya?
Oo. Si Imelda. Si Imelda Papin.
Ah? Roel Cortez, Imelda Papin, yung mga jukebox yung mga yan eh.
Oo. Oo, mga jukebox. Oo.
Gaganda niyan. Meron pang isa, si Wood, Victor Wood.
Oo.
Di ba mga ganung mga kanta?
Paano ba yung jukebox, yung may mga nginig-nginig ba yun?
Hindi naman. Nasa style yun.
Ay, style.
Oo, yung coin.
Ay, coin. Sige nga, paano yun?
Oo, yung parang ilalagay mo siyang ganyan tapos tutugtog na lang siya sa isang pub.
Tutugtog.
Oh, ganon.
Oh, alam mo, alam mo.
Pero hindi pa naman.
<laughs> Pero pala, gusto ko ganun din.
Ha?
Matry nga yung ganun.
Gusto ko sana, no.
Gusto ko balikan yung mga nakaraan na ganun.
Totoo. Sana buhay pa talaga itong ay, pag nag-concert yan dito sa Baguio, pipilahan ko talaga <laughs> yan.
Oo. Talagang pilahan mo.
Si Edgar.
Oo.
Pero alam mo ba, may sumikat din sa YouTube na kaboses niya.
Sino?
Meron.
Uy!
Oh, literal, kung paano yung boses ni Eddie Peregrina, ganong-ganon.
Baka na-reincarnate.
Sabi ko, ang galing.
<laughs> Oo.
Oo, so dun sa buhay niyang yun.
Sabi ko,
Anyway,